Nandito ako sa ano, sa Batangas City. Ayan, ito yung City Hall. Ayan, dito kami. Pupunta ako sa plaza. Ayan, dito. Pupunta ako dito sa plaza. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Maganda yung plaza dito. Dito ako dati nakatira sa Batangas City. Tapos ngayon, ipapakita ko sa inyo. Ayan, oh, dyan. Ayan, oh, yan yung City Hall, yan yung katapat niya. Ito yung ano, plaza. Ayan, dito yung plaza, oh. Punta tayo dito, oh. Ayan, maganda yung plaza nila, oh, maluwang. Fully developed na ito, oh. Ayan, oh, diyan sila nagpo-program. Ayan. Yan yung plaza. Ito yung plaza ng Batangas City. Ayan. Nung kami ay college, eh, dito kami naggagala. Oh, ito, dito rin. Stage din ito, oh. Inaikot tayo pag ganun. Ayan, ito pa, oh. Ayan, iikot ko kayo dito, oh. Ayan, dito. Pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Ito, oh. Ipakita ko sa inyo. Ayan yung plaza dito sa Batangas City. Ayan. Ito yung stage. Tapos, ayan. Dito. Ito yung unahan, oh. Dito yung unahan. Doon ako sa gilid dumaan. Ayan yung katapat niya, oh, yung mga establishmento ng ano, establishment dito sa Batangas. Ayan, ito yung gate, oh. Ayan, maganda ito pagkagabi kasi may ilaw. Ayan, oh. Maganda dito, oh. Ayan, oh. Tanghali ngayon dito, oh. Ayan, oh. Maganda yung pasyalan dito. Ito yung gitna, oh, si Mabini. Ayan po, oh. Ayan.
Yan po ang plaza. Maganda po dito pag gabi, may ilaw. Ayan po, oh. Yan po yung way ng pasimbahan. Ayun naman po yung Basilica Church. Diyan po kami sumisimba. Ayan, ito po yung Christmas decor. Oh, hindi pa naiikabit. Ayan, sa ano po ikakabit yan. Kasi magki-Christmas na. Ito yung ano, iniintay ako ni inay, oh. Ayan po yung simbahan, oh. Simbahan yan ng ano, Batangas City. Dito po yan sa Batangas City. Ayan, oh. Ayan po, oh. Ito po yung plaza dito. Maganda po pag gabi dito. Ayan, oh. May mga display po. Ito, oh. Sa kabila po meron din ito. Ayan. Yan po yung mga tabi, oh. Yan po ang daan, oh. Yun po may CR. Meron doong mga pamilihan po. Yung mga tindahan ng mga goods ng Batangas na mga delicacies at saka po yung mga souvenirs. Ayan, oh. Ayan po. Maganda pagkagabi ito. Oh, may stage. Ano naman po yung tindahan ng mga street foods. Ayan, mga palamig, mga merienda. Ayan, dyan po yan. Ito naman po ang gilid. Ayan, malapit lang po dito kami nakatira dati. At yung mga kapatid ko po ay malapit din dito ang nakatira. Walking distance lang po. Ayan, pwede pong maglakad-lakad dito lagi. Ayan, oh. Ang plaza. Plaza Mabini sa Batangas City. Ayan, mas maganda po dyan pag gabi. Ayan po, oh, may Christmas decor na, oh. Maganda yung Christmas decor nila, oh. Ito, oh. Ayan, maganda po yung ano, nakatrim ang kanilang halaman, oh. Ayan po, oh. Tapos ayan yung mga tindahan, oh. Mga merienda po yan. Ayan lamang muna po ang pagpasyal ko dito sa Batangas City. Dito po ako sa plaza ng Batangas City. Thank you for watching.